Good evening po mga kadudong. Ayan po, nagluto si Bosing. Tinolang manok. Kaya na naman ito ni Boss Henry. Boss Henry, oh, niluto ni Bosing. Tinolang manok. At nagprito siya ng egg with spam. Ayan. Siyempre, meron tayong patis with matching sili. Tara, kain na po. Tapos, meron tayong rice. Okay, let's go eat. Ayan. Okay na. Let's go. In Jesus' name, amen. Let's go. Come on eat. Gusto muna tayong kamay. Sarap magkamay. Shout out, Boss Henry. Ayan.
Hindi ba maanghang yan?
Hindi, oo. Boss Henry. <laughs> Shout out. Manluto mo ngayon. Tinola with sayote. Sarap. Ebon. Tortang ebon. Mm. Mangan tayo, mangan tila, mangan tana. Kaunta, magnaon kita. Saan man kayong panig ng mundo, sabi nga ni Ka Henry, mangan tayon, mangan tila, mangan tana, kauna, magnaon ka ka. Kita. Sarap.
Dude, shout out. Salamat sa bisita. Ma'am Sel. Thank you po. Mami Osang. Hmm. Nanuno. Jing Jing. Founder. Jen J. Team Kulit. Hello po. Ronald de Mesa. Luz de Mesa. Shout out. Oopsie. Mami Sad. Sarap ng tubig. Mami Sad, Ate Sad. Shout out. Sis. Go down to earth. Ana, makuha mo na at makamit mo na si four thousand watts hour. Baka abutin ka na naman ng ano ni Lolo, ubos na naman ang W H mo. Kain po. Boss. Boss Eli. Eli B Vlog, support. At si Boss Edwin. Kamusta ka na? <clears throat> And please like, share, and subscribe to my YouTube channel at Bongot T V Vlog. Pakihit na rin po si notification <laughs> para lagi kayong update kay Dudong na walang ginawa kundi kumain. <clears throat> Kain po. Dinner na to. Oras na. Ocho media. Tutulog na.
Wala namang gagawin kundi sa Amerika, hindi matulog. Kung wala kang trabaho. Nagtatrabaho ka, gusto mo, huminto na. <laughs> Huminto ka na. Wala nang ginagawa kundi matulog, kumain. Kumain, matulog.
Kain ka pa?
Meron pa. Kanina, hindi ko na kinunan. <laughs> Baka magsawa na kayo. <laughs> Never ending yan. Never ending sampurado. Hmm, may atira pa, oh. Ang dami. Hmm, ayan, oh. <laughs> Sampurado.
Wala akong naisip na breakfast eh.
Hmm, never ending. <coughs> Hmm. Hmm. Kain po tayo. Sis Dindin, mukhang may gari na. May gera na dyan sa ano ah. Sa ano yun? Singapore. Dala ka ng tangkay. May parade o gera. <laughs> Ay. Mm. Ay. Naka.
Kanin ka pa?
Sarap sa patis. Ano ka?
Hello mga kadudong.
Sira na, ang putol.
Alin? Ah.
Laki kasi ng ano yun, no?
<laughs> Laki, laki nga eh.
Taba eh.
Hindi na to pwede.
Wala na.
Tapon na. Bili ka na lang uli na isa pa.
<clears throat>
Ano pa?
Wala. Iimbes ka na naman ng ano.
Ubusin mo na yun. Yung nasa baso yung last na Minute Maid na yun.
Iimbes ka na naman ng
Na.
yan.
Hmm. Oh, tama na yung isa. Ayaw mo.
Eh, naputol.
Naputol. Marupok. Eh kasi ang kapal ng ano mo eh, iPad. Ah, cellphone.
Hmm. Tagal na kaya niya. Boss Henry. <laughs> Ah. Loads. Oh. Hindi binaba yung apo ko. Hindi ko nakita.
Tulog.
Hmm?
Mga tulog.
Tulog.
Ang dilim sa kwarto eh. Naghihilik.
Ay. Ay. Tapos na naman po tayo kumain. <laughs> Siguro po hanggang dito na lang po muna ating video. Mahaba-haba na naman po. Meron na naman po tayong upload na kahit papano. <laughs> Ay, ay, ay.
<clears throat> Kahit wala tayong manonood, okay lang yan. Sabi nga nila, at least meron kang upload. <laughs> Bukas makalawa, dadami rin yan. Huwag mo hintayin kung kusang darating. Sabi nila. <laughs> Ay, Diyos ko day. Sabi nga ni Ka Eli, ang hirap kumita ng pera. <coughs> Ka Eli, buti ka pa, sumahod na. Idudong nga nga. <laughs> Walay. Walay pa, walay. <laughs> Uh, mga sumasahod dyan, sana all. <coughs> Si Dudong, wala pa. Walay. So, mga Dudong, sige po. Hanggang dito lang po muna ang video natin. At hanggang sa muli. Ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing, magandang gabi, bayan. Okay. Thank you po. God bless us all. Bye-bye. Thank you po.